specialist natin. At malinis pala sa buong bansa. Eh bakit palagi tayong nililista ng Transparency International as one of the most corrupt countries in the world? Magtitinginan tayo? Sino kaya dito? Yan ang unang punto ko. Pangalawa, tumigil na kayo ng kapapanggapanggapan nyo, mga artista. Merong mga politiko na alam na alam natin kung anong loopholes nila sa SALN i-deposito ang sinasabi ng batas pagkatapusan ng Disyembre, katapusan ng taon, magdeklara ka kung magkano pera mo sa banko. Hindi ba gini-withdraw nila pera nila sa buwan na Nobyembre o Disyembre para pag naglagay sila, pag nag-file sila ng salen nila, wala nga silang deposito. O kaya meron lang sila ng couple of thousands. Kasi withdraw nila eh. Pag inero, i nila ule taong bayan, kayo ang magtestigo. Yan. Ba't hindi natin habulin yung ganon? Pangalawa, palusot. O pangalawa, na ginagawa nila na loophole sa San Lahat ng pag-aari nila, real estate, bank accounts, iba pang pag-aari, nalagay sa ibang pangalan. Yan is very, very widespread. O di wala nga naman silang pag-aari, dahil lahat, linagay na nila sa ibang pangalan. Kung bawal ang asawa at ang mga anak, dahil sa batas ay inspeksyon na pati yan, yung mga malapit sa kanila, di doon sa mga malalayo ng mga kamag-anak, o kaya maski hindi kamag-anak, sa kaibigan na pinagkakatiwalaan nila. What a hypocritical accusation. That is a problem in this country. We're all for honest government, and yet the world condemns us as one of the most corrupt countries in the world. That's why it is difficult to win in any international election, in any international campaign, because the Philippines, among others, has a reputation of being a corrupt country. Isip ng iba, kung corrupt ang bayan na yan, walang matinong lalabas dyan. Walang matinong ibubunga yan. Ba't bawat isa ba sa inyo? Walang sala? Tungkol sa salen? Bigyan nyo ako ng isa pang buhay. Panginoon, bigyan mo ako ng isa pang buhay. At investigahin ko lahat. Isa-isa. Dito sa Senado sa House of Representatives. Tignan natin. Pati sarili ko, investigahin ko. Order, please. Ang daming loopholes ng salen na yan. Ba't hindi kayo make noon? Ba't ngayon bigla na lang kayong so exercise? About a loophole? Well, if that is the case, then let us...